Good morning guys! Good morning, good morning, good morning! <laughs> Good morning sa lahat. Parang namamaga yung mukha ko. Hi! Good morning guys sa atin. Tapos na mag-almusal. Mag huhugas na lang ako ng pinagkapihan. Buhay atin, buhay. Ngayon, almusal. Tapos almusal, mag linis na naman tayo ng bahay. Maglinis na naman tayo. Tayo, tayo guys. Itong mga trabahante ko sa labas, magastos sa chay. <laughs> Ayan o. Gagawa tayo ng chay. Kasi binigyan ko na sila kanina. Tapos mamaya, ubos na naman yun. Ginawang tubig yung ano eh. May adobo pala ako. Ayan o. Adobo. Yan ay re-ready ko lang yan. I-re-ready ko lang. Kasi pag manghingi sila, manghingi sila doon sa labas. May naggagawa kasi doon ng yung yung sahig nung yung simento doon, pinapalitan kasi nila, ginagawa. Kaya ay malamig, malamig sa labas. Gusto lagi nagiinom ng chai. Yung chai naman, pag lumabas naman ako doon, ang ginagawa ko, nilalapag ko lang sa ano yung ano, ito dalang tray, dala ko na tray. Ilalapag ko lang yun doon sa sa upuan. Hindi ko yun <laughs> hindi ko yun aantayin, hindi ko sila aantayin na kukunin sa akin kamay or magtagal ako doon kasi mga lalaki yun doon eh.
Saka, hindi ko gusto yung amoy. <laughs> Ang bango-bango. Ang bango-bango kasi. Bango-bango. Ewan ko ang mga to. <laughs> Paborito yata nila, hindi sila naliligo. Ay, ay, ang kulit naman ng aking ano. Nag, nagdalin-as, dalin-as man. Yung aking alaga hindi uminom ng ano. Hindi uminom masyado ng kanyang kape. Busog. Busog yung alaga ko kasi sa lamesa niya, nilalagyan ko kasi yan ng biskwit, prutas sa lamesa. Para pag bumangon siya sa gabi, kasi ano yan eh, sabi pa, uh, ulyanin na, nakalimutan niya na kumain siya or ano. Ang ginagawa niya, kada gising niya, kung kakain siya, kada gising kakain. Kada bangon niya, kakain. Papunta siya sa C R, <laughs> kakain siya. Nagkukutkot, tapos pagbalik, kain na naman siya ulit. <laughs> Ang kulit ng alaga ko. Pagka umaga, pag binigyan ko na ng, al ng kanyang almusal, di na masyadong kakain, konti na lang. Makulit ang alaga ko eh. Hinahanap ako kahit nasa harap na ako. <laughs> Kakatuwa yung alaga ko. Hello guys, sa mga mga manonood ko dyan, pagpasensyahan nyo na. Eh, ito tayo ngayon sa umaga. Maghahanda, linisin muna natin yung kinainan natin. Tapos, mamaya, maglilinis na naman tayo. Araw-araw tayo linis. Ganito yung buhay dito guys. Araw-araw linis. Kahit malinis, maglilinis ka pa rin. Walang ano dito, walang pahinga-pahinga. Pero nakakapahinga naman ako. Pahinga ko naman ay sa hapon na. Wala na akong trabaho sa hapon.
Hmm, guys. Hmm. Parang umaga pa lang, haggard na yung face ko. <laughs> Okay na. Na, nauutot na ako guys, nauutot na. Alam na ang sunod pag nauutot. <laughs> Papatutuyuin kasi to. Kasi pag hindi to natutuyo dito yung stainless na to, nagpantal-pantal siya. Yung kampat-kampat, nagpantal-pantal yung mga ano, hindi siya kumikintab. Kaya kung mag, pagkatapos hugas, linis, ayan, ligpit. Para di siya, para siya makintab. Kunti lang. Warm up lang to. <laughs> Warm up lang to guys, warm up. <laughs> Warm up lang yung ating paglili, ano. Dadalhin na natin ang ating kabayo. Ayan. Ayan yung kabayo natin guys. Sira na to eh. Sira na tong, sira na tong kabayo ko. Sira na. Ayan, ayan.
Ayan. Ayan. Ayan guys. Ngayon ay tatapusin <laughs> dito lang sa aking kwarto kasi kukunin ko naman tong vacuum. Ito naman. Magbabacuum naman ako. Ayan. Ayan na naman ang gagawin. Magbabacuum ako. Vacuumin ko yung ano, araw-araw ako nagbabacuum sa kwarto na alaga ko. Ayan guys. Maraming maraming salamat guys sa mga nanonood dyan. Guys, pakisuportahan po natin ang ang ating mga YouTuber, ang mga small vlogger. Huwag niyo pong kalimutan guys. Magtutulungan po tayo dito sa ating sa ating uh, journey, ating mga pangarap. Yung lalo na yung mga small YouTuber nag-uumpisa pa lang uh, nag-uumpisa pa lang sila mag-vlog, mag-umpisa nag-umpisa pa, pa lang sila sa pag pag-YouTube guys. Yun ang ating